Isulat ang kahilingan sa tubig na may asukal, magdala ito ng sorpresa sa inyo. Unexpected na pera darating sa inyo, hindi lamang maliit na halaga. Ito po ay nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera at sunod-sunod po itong matanggap nyo. Kaya guys, if you are interested, watch this video until the end. Paglagay guys sa inyong pangalan dito sa asukal, ito po ay mag-attract po ito ng swerte na hindi po ninyo inasahan na darating sa iyo. Unexpected na pera po ang dulot nito. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang asukal at ang iyong pangalan guys para dumating sa iyong swerte, uh, watch this video until the end. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit nito. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, subscribe, and then hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Ngayon po guys, kailangan na kailangan natin sa paggawa nito one hundred percent na naniniwala po tayo at positibo po tayo sa gawi, gawain ito. At naniniwala tayo na may darating sa atin na swerte. Okay po? So, ngayon po, kailangan na kailangan natin dito isang malinis po na uh, clear glass. Pwede baso or pwede po garapon. Importante, walang nakaprint. And then, brown sugar po. Yan guys. Yan po ang ating brown sugar. So, uh, and then next, maghanda po tayo ng tubig. And then, ballpen. At saka, papel na malinis. At saka, isang piraso po na bawang. Ito po. So, ngayon po guys, ang una po natin gagawin, dito po, kumuha po tayo ng isang pirasong bawang guys, balatan po ito, and then ilagay po natin dito po sa garapon. Sa garapon po na may asukal. Okay. Kailangan balatan siya mga kaswerte. Yan. So, ilagay po natin dito. Ayan, nabalatan po. And then next, yung pangalan po natin guys. Yan, itabi muna natin yan. So, next na gagawin po natin guys, ang ating pangalan po. Dito po sa malinis na papel, isulat mo lamang po ang iyong pangalan. So, tunay mo po na pangalan, for example, uh, Maria de la Cruz. Ayan. So, example, then apelyido. Pangalan saka apelyido po. And then, yung birthday. Birthday.
Yan. Pangalan, apelyido, then yung birthday mo. So, pagkatapos po guys, uh, lagyan lamang po dito ng uh, number eight sa baba po. Tatlong number eight lamang. Yan. Kasi po, ang number eight, ito po ay continue po na blessing darating po sa inyo. So, ang susunod na gagawin natin dito guys, ayan, uh, tupiin natin ito ng paganyan. Yan. And then, ilagay po natin dito sa may sugar. Yan. Baon mo lamang siya dyan sa may sugar guys. Yan po. Yan. Katapos, lagyan na natin ito ng tubig. Ang tubig na gamitin po natin guys, ang tubig po ay uh, pwede siya tubig na nanggagaling sa gripo natin, pwede din yung tubig ulan, pwede din siya dagat, no? Kung mayroon po kayong uh, malapit kayo sa dagat, pwede yung dagat po. Uh, kuha ka doon, yun ang gamitin nyo po. Mas lalo siyang uh, magdala ng uh, malakas na uh, energy. Okay? So, next na gagawin po natin guys, yan na po. So, ito na po ay ready to use na po siya. So, paano ito gamitin? So, magdasal po tayo ng taimtim. Hilingin po natin guys na ito po ay magkaroon ito ng bisa na sa pamamagitan nito, ang iyong pong pangalan ay uh, lalapi, lapitin kayo ng swerte. Okay? Maraming blessing na darating sa'yo, maraming swerte na darating sa'yo. So, first po, uh, inhale, exhale ka muna, okay? And then, hawakan niyo po ito. Pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, banggitin po ninyo ang iyong pangalan, guys. Banggitin mo ang iyong pangalan ng walong bisis. Pagkatapos mo nabanggit ang iyong pangalan ng walong bisis, balik-balik po niyong banggitin, guys. Kompleto po na pangalan, uh, name, at saka yung family name mo, and then, uh, eight times mong banggitin. Pagkatapos po ang iyong wishes. So, uh, sunod niyong banggitin ganito po. I believe the power of the universe. I believe the power of the universe. Magkaroon ako ng katuparan ang aking lahat ng mga pangarap, ang aking mga kahilingan. I believe na matupad po ito. I claim it, I claim it, I claim it. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa akin. Mula sa araw na ito, ang aking pangalan ay lapitin po ng swerte kasing tamis po ng asukal at kasing linaw po ng tubig ang aking mga pangarap. Matupad ang aking mga pangarap sa buhay. I claim it, I claim it, I claim it. Then, pagkatapos nito mga kaswerte, and then po, pagkatapos po nito mga kaswerte ko, uh, ng iyong affirmation na I claim it. Ito po guys, ilagay niyo po ito malapit po kung saan po kayo natutulog. Sa kwarto mo po ito ilagay kung saan ka natutulog, at pwede niyo po itong ipatong or ilagay po sa misa na maliit dyan na hindi po siya matapon. Overnight niyo po ito mga kaswerte ko. And then hayaan lang siya dyan. And then pagka kinabukasan, kunin mo po ang tubig, ipanghugas niyo po sa iyong kamay. Okay po? And then tuloy pa rin ang iyong wish. Kailangan po guys, uh, positive ka sa gagawin mo. And then yung natitira po guys, ay pwede mo na po itong itapon. Okay po? So kailangan po guys, pagkatapos mo nakapaghugas ng iyong kamay, uh, positive na kung ano man po ang iyong mga pangarap sa buhay ay makamit niyo po yan, matupad po yan. So tuloy-tuloy po guys ang ating uh, prayer, and then pas positibo po tayo na makamit natin kung ano man yon. And then guys, uh, sa pamamagitan po nito, unexpected na pera darating sa inyo na hindi niyo po ine-expect. So ito po guys, maganda po ito gawin mo sa araw po ng Biyernes, araw ng Martes at sa full moon. So napakaganda po nito ngayon pong full moon. Okay, sa darating na full moon. Kaya guys, kung hindi pa ninyo ito nasubukan, subukan po ninyo ito. Sa pamamagitan po sa paglagay ng iyong pangalan dito po sa tubig na may asukal, ito po magdala po ng katuparan sa iyong mga pangarap. So ano pong hinihintay ninyo? I-try po ninyo ito guys, okay? So guys, kung kayo man po'y pinalad at sinuwerte po sa video natin ito, bumalik po kayo dito guys, and then mag-comment po kayo, uh, babasahin natin yan, and then uh, ikang i-congratulate ko po kayo, okay? So masaya po ako na mababasa kung ano man po ang epekto nito sa inyo. Kasi sa akin po ay maganda po ang result. Alam ko po magkaroon ito ng magandang resulta sa iyo. Importante po, uh, magdasal tayo ng taimtim, manalangin tayo sa ating mahal na Panginoon, positive tayo kung ano ang ating mga pangarap, makamit natin, and then hard work. Trabaho po tayo guys, maghanap tayo ng paraan upang uh, magkakaroon tayo ng tuloy-tuloy na uh, trabaho, negosyo, kahit ano pa yung mga opportunity na nakita natin, na potential, na ito po ay magiging daan upang matupad ang ating pangarap, gawin po natin ito guys. Kaya guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung gusto po ninyo ang online business na mayroon po ako, pwede po ninyo ako i-message sa aking messenger. Tuturuan ko po kayo kung paano kayo mag-umpisa. Okay po? So, thank you so much. At kung nagustuhan po ninyo ang ating uh, topic ngayon, huwag pong kalimutan i-like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify po kayo sa mga susunod nating mga videos. Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Thank you guys.